Sa aklat na Tales of Padre Pio, The Friar of San Giovanni ni John McCaffery, itinampok ang isang espiritistang ama na nabagabag sa sakit sa pag-iisip ng kanyang anak na dulot ng pagkakasangkot niya sa espiritismo. Siya ay humingi ng tulong kay Padre Pio dahil dito. Noong una, marahas siyang pinagalitan ni Padre Pio sa kanyang papel na ginampanan sa kalagayan ng kanyang anak, na kanyang ikinagalit at nagdulot ng hinanakit sa lalaking ito. Sa kabila ng lahat, nag-ugat ang binhi ng kanilang pagtatagpo. At pagkatapos ng maraming pagbisita, sinimulang baguhin ng matigas na ama ang kanyang buhay. Ang mahigpit na diskarte ni Padre Pio na kadalasang ginagamit upang hamunin ang mababaw o maling mga intensyon, sa huli ay humantong sa pagbabago ng ama at paggaling ng kanyang anak. Itinatampok ng kwento ang kakayahan ni Padre Pio na gabayan maging ang mga kaluluwang lumalaban tungo sa espiritual na paglago sa pamamagitan ng tahasang pagwawasto at pagkuha ng patuloy na mga biyaya. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid, upang maghatid na naman ng isang yugto sa banal na buhay ni Padre Pio. Kaya tutukan kung paano nabuo ang pakikipagtunggali sa pagitan ng banal na estigmatista at mapangahas na espiritista. Alamin ang mga detalye. Pakaisipin ninyo, sa loob ng limampung taon, ang mga tao ay dumating literal na milyon-milyon sa kanila sa paghahanap ng kapayapaan at lakas ng loob at inspirasyon mula kay Padre Pio. Walang umalis na walang dalang pakinabang, kahit na noong una ay wala silang napala. Ganito ang kaso ng dating espiritista na nakilala ng autor na si John McCaffery doon sa San Giovanni Rotondo. Sa panahon ng kanilang pagkikita, napag-alaman niya na siya ay isang industrialista sa hilaga ng Italia. Ngunit nang una niyang marinig ang tungkol kay Padre Pio, siya ay binata pa na nagsusumikap pa lamang noon. Sa isang hotel, isang gabi, sa isang kakaibang bayan na walang mabasa, nataunan at kinuha niya ang isang kakaibang libro sa relihiyon na nag-uulat tungkol sa isang estigmatista.
Pinasadahan lamang niya ng bahagya ang mga pahina nito hanggang sa siya ay nakatulog. At pagkatapos ay nagbalik siya sa kanyang abalang pamumuhay, parang walang nangyari, no? Gayunpaman, ang binhi ay naitanim na. Ito ay nanatiling nakatago sa ilalim ng kaguluhan sa loob ng halos sa tatlumpung taon. Sa panahong iyon, siya ay nalulong sa espiritismo. Ipinakilala ang kanyang pamilya dito at isa sa kanyang mga anak na lalaki ay naging isang napakasensitibong dal- daluyan o taba, tagapamagitan o medium. Sa kasamaang palad, ang anak na ito ay napunta sa isang asilo ng mga baliw. Ang kanyang ama, pagkatapos ay naglibot kung saan-saan para humanap ng tulong sa kanyang pagkabagabag at pagsisisi. Nang biglang naalala niya ang mapaghimalang estigmatista na nabasa niya uh, matagal, sa matagal nang nakalipas doon sa hotel. Sinundan ito ng pagsisiyasat niya na nagdala sa kanya isang araw sa San Giovanni Rotondo. Ngunit doon itinaboy siya ni Padre Pio ng kabagsikan. Bago siya magkaroon pa man ng oras na sabihin sa kanya ang layunin ng kanyang pakay, sinabi nito sa kanya, "Sinira mo ang iyong anak at pagkatapos ay tatakbo ka dito." Napakabagsik talaga ang pagtanggap sa kanya ng santo kaya napalitan ng galit ang kanyang pagsusumamo. Kaya iniwan niya ang San Giovanni Rotondo na puno ng galit at hinanakit. Sinabi niya kay John McCaffery na habang siya ay nagmamaneho patungo sa kahabaan ng Italia, ay nanumpa siya na hinding-hindi na siya muling lalapit sa mongheng iyon, na may maanghang na dila na minaltrato siya ng labis at hinamak ang kanyang mga pagsisikap at ang kanyang mahabang paglalakbay papunta roon. Ang pag-uugaling ito sa panig ni Padre Pio ay karaniwan lamang. Sa maraming pagkakataon ay bigla niyang tinatanggihang mangumpisal sa mga, ang mga tao o pinapagalitan sila ng mariin at itinataboy sila. Ito ay dahil napagtanto niya na ang kanilang mga motibo o mga pakiusap ay pamahiin o puro material at makasarili. O kaya tinatrato siya na parang isang mangkukulam o albularyo at hindi naisip na baguhin ang kanilang pamumuhay. Palagi sa pagkakaalam ni John McCaffery, ang ating autor, sila ay biglang namumulat sa katotohanan at bumabalik rin sa kanya na may wastong pag-iisip.
Sa puntong ito ay naikwento at nasingit ni John McCaffery ang tungkol sa mahigpit na pananaw at patakaran ni Padre Pio patungkol sa pananamit ng kababaihan alinsunod sa seryosong mensahe ng Mahal na Birhen ng Fatima. Nang nauso ang miniskirt noon, walang sino mang naglakas loob na pumunta sa San Giovanni Rotondo nang ganoon ang pananamit. Ngunit uh, ang ilang mga kababaihan ay uh, gumawa ng paraan upang malusutan ang paghihigpit na ito. Mainit ang mga mata ni Padre Pio sa ganitong uri ng uh, mga babae. Kaya't ang isang mapaglinlang na babae na natunugan ng galit ni Padre Pio ay nag-isip na mas mabuting palitan niya ang kanyang palda bago mangumpisal at uh, humiram na lang ng mas mahabang uh, palda mula sa isang kaibigan. Nang dumating si Padre Pio sa kumpisalan, daglian niyang itinaas ang tabing sa nanlilisik na mata at sinabi niya, "Bueno, nakabihis ka ba para sa karnibal?" Sabay sarado ng tabing. At magbabalik po tayo sa ating istorya, pan- pansamantalang pong isiningit lang yung istoryang iyon ni John McCaffery. Ang galit at hinanakit ng espiritista ay hindi masyadong nagtagal at humupa sa paglaon. Sa pagkakakilatis ni John uh, McCaffery sa ugali niya, likas siyang matigas ang ulo, bilib sa sarili at medyo natagalan bago siya napaamo ni Padre Pio. Ilang beses siyang bumalik sa kanya at nakakuha ng kaunting kasiyahan mula sa kanyang mga pagbisita. Ngunit isang araw, pagkatapos niyang magkumpisal, nagkaroon siya ng kagalakan nang marinig na ang kanyang anak ay gagaling. At nang makilala ni John McCaffery ang amang ito noon sa unang pagkakataon, ang kanyang anak ay hindi lamang gumaling, kundi muling naging matatag sa buhay at uh, humawak sa isang posisyon na may malaking responsibilidad. Upang ipakita kung gaano katigas ang ulo ng lalaking ito, ikinuwento ni John McCaffery na noong panahon pagkatapos ng kanyang pagbabalik loob na, na isang araw nakatayo siya sa maliit na simbahan at pinapanood si Padre Pio habang nakaupo siya sa bukas na kumpisalan ng mga kababaihan. Ilang beses na tumingin sa kanya ng diretso si Padre Pio habang nakikinig sa kanyang mga uh, nangungumpisal o nagpepenitensya. At sa tuwing magtatagpo ang kanilang mga tingin ay bumababa ang ma- mata ng dating espiritista. Sabi niya, pagkalipas ng ilang sandali, sinabi niya sa sarili niya, pero bakit ganito? Sa susunod ay titingnan ko siya ng diretso, mata sa mata.
Kaya ginawa niya yon at paggunita niya, para bang dalawang literal na apoy ang lumabas mula sa mga matang iyon ni Padre Pio para sunugin ako, sabi niya. Pexman, sinasabi ko sa iyo, bigla akong napayuko. Ito ang paraan ni Padre Pio sa pagtuturo sa kanya ng kababaang loob at kabutihang asal na hindi humahadlang sa kanya, gayunpaman, napayuhan siya na gamitin ang kanyang masiglang pag-uugali kapag hinihingi lamang ng pagkakataon. Sinabi niya kay Padre Pio na nahihirapan siya na sa mga profesional na komunistang nanggugulo sa kanyang mga manggagawa sa trabaho. At nagtanong siya, ano po ang gagawin ko? Habulin sila ng dos por dos na mga patpat. At sagot ni Padre Pio, di lang iyon, kabitan mo rin sila ng pako. At dito ipinapakita lamang ang uh, kung paano dapat tayo lumaban kung nasa, nasa tamang lugar tayo. Iyon lang naman ang punto ni Padre Pio. At yan po ang maikling istorya na nais kong uh, ihatid sa inyo ngayong araw at uh, uh, sana ay naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga taga-panood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. At uh, gaya ng nakagawian ko na, inaanyayahan ko po kayo na suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante o yung mga taong nagbibigay ng donasyon kada buwan. At ang pangalan po ng grupong ito ay Mga Alagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Para sa inyong mga intensyon. Ang misa pong ito uh, bilang paglilinaw ay para sa inyo at hindi po ito para sa mga taong yumao. Ngunit maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang pasasalamat sa inyong pagsuporta, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. At ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay uh, via direct deposit po sa aming B D O account. Maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer uh, gamit ang GCash. At uh, meron din po kaming uh, personal na GCash uh, number sa ilalim ng aking uh, pangalan. Para sa mga kadagdagang uh, detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At doon makikita po ninyo na meron pong icon ng Messenger. Maaari din po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng Messenger. At uh, meron pa pong isang paraan at yan po ay ang pag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com.
At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, taos puso ko pong pinasasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ng inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.